Umapela si Senadora Nancy Binay sa Department of Budget and Management o D B M na tumulong sa paghahanap ng pondong kailangan para sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Ginawa ni Binay ang pahayag matapos ang aberya sa Air Traffic Control sa NAIA kung saan libo-libong mga pasahero ang na-stranded. Ayon nga sa senadora, dapat nararapat lamang ng karagdagang pondo sa C A A P upang maumpisan na ang pag-upgrade at pagdagdag ng mga sistema at kagamitan para sa mga paliparan sa bansa. Pinunto pa ni Binay na ang nangyaring air traffic system glitch sa NAIA ay nag-iwan ng malaking setback sa hakbang ng pamahalaan na ipromote ang pagbiyahe sa Pilipinas. Umaasa ang senadora na may natutunan sa insidenteng ito ang pamunuan ng paliparan. Dapat aniya maging handa na ang mga well-trained airport at airline personnel na pangasiwaan ng ganitong mga hindi inaasahang pangyayari. Dagdag pa ng mambabatas, panahon na magkaroon ng full audit ang lahat ng navigational at communication equipment na naka-install sa lahat ng mga airport sa buong bansa. Sinabi rin ni Binay na kailangan ng simulan ng D O T R, O T S, C A A P, M I A, M C I A A at LIPAD Management ang pagtuloy nga sa mga kasalukuyan at potensyal na hazard na may kaugnayan sa airport operation. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.